Yan po ang kanyang itsura. Siya po ay palaboy-laboy sa kalsada. Sige Berta, ikwento mo sa amin. Ito mga kuha na ito. Kailan ba kinuha ito at bakit ka napunta sa ganitong klaseng sitwasyon?
At 2018 po yun, Sir Julius, Ma'am Tintin.
Mm.
Dati po akong drug addict at street dwellers for 20 years. Palaboy-laboy lang ako sa kalye, tapos humingi ng pera sa mga tao. Pagkatapos kumakanta sa kanila. But until such time na dumating si Anton Camelo, nag-offer siya sa akin na tulungan niya ako dahil kawawa na daw ako. So sumang-ayon ako sa kanyang kagustuhan na iparehab ako, i-rehabilitation center.
Mm.
So dinala ako sa rehab dito sa Safe Haven. At ito, gumaling na ako at maganda na ang aking kalagayan. At higit sa lahat ay nagpapasalamat din ako sa lahat ng mga tao na sumusuporta at tumutulong sa akin habang nandito ako sa Safe Haven.
Oo.
So salamat din sa iyo, Sir Julius, Ma'am Tintin, dahil hanggang ngayon ay patuloy pa rin kayo nagsusuporta sa akin at pina-meet up yung ano ko, yung sitwasyon ko kung kumusta na ba ako, mabuti na ba ako.
Mm.
O ngayon ay ako ay mabuti na, nasa magandang kalagayan at ako po ay patuloy pa rin na nagtatrabaho dito sa Safe Haven at gumawa ng kabutihan at tumulong sa kapwa drug addict na lumayo na sila sa pagdodroga at magbagong buhay na sila.
Mm. Aha.
Panahon na para to make shine of our life sa mga drug addict na hindi na sila malulong pa sa mga droga at
Mm. Oo.
Mm.
mayroon silang bagong buhay na ginaganap.
Dati ka bang ano? Dati kang teacher?
Before, that was long time ago, that was 1980, Julius Babao, I'm teaching at the City Central School sa Cebu.
Oo. Oo. Paano ka na-introduce sa droga?
Yeah.
Isang kaibigan ko na wrong choice lang ako noon, natalo ako sa ano sa temptation na pinatake niya ako ng yoga. So nung sinubukan ko talaga kasi curiosity ako eh.
Oo.
Sabi ko, I'm a teacher, I have to know this, kung ano ang droga, kung ano
Mm.
Ayun.
ang reflection, kung ano ang tama ng droga.
Mm.
So tinitikman ko, oh, ba okay ah, nice, maganda, talkative ka,
Mm. Oh, no. Oh, no.
Mm.
tapos creative ka, tapos lahat ng gusto mo magagawa mo. Parang tapos hindi alam mo yung ano, merong subject eh, meron ding objective.
Mm.
So napakaganda pag nagdodroga.
Oo.
So sabi ko, aba, okay ito ah. So hanggang sa tumikim ako
Sa simula, sa
Sa
ng
simula yan.
simula,
oo, simula,
Nag-e-enjoy ka pa
oo.
oo.
niyan.
Oo, ang ganda kasi eh.
Oo.
Kasi kadalasan ng mga drug addict, yung nakatikim pa sila nung una, okay ah, maganda ito ah, all right, ganun.
Oo.
So hanggang sa tumikim na ako, bumibili na ako palagi, hanggang sa dumating ang panahon na Ang utak ko ang hinijack ng shabu.
Oo, oo.
Oh my
Mhm.
So hanggang sa nawala na ako sa isip ko,
gosh.
Mhm.
hindi na ako pumupunta ng school, hindi na ako nagti-teach, nagsasalita na lang ako nag-iisa hanggang sa lumalakad ako sa kalye, hanggang doon wala, nalimutan ko na lahat ng mga responsibilities ko as a teacher, hindi ko na naganapan pa.
Nak
So kaya ganun, naging street dwellers ako, naging drug addict ako for 20 years, humingi ako ng pera sa mga tao. Pag humingi ako ng pera, naipon ko na, umabot na ng 3,000. Pumupunta ako sa lugar na maraming shabu, doon bumibili ako.
Oh my gosh, oo.
Tapos may bahay man na kubol ang tawag ng bahay, na aabangan mo ng pera, na tapos bayaran mo ng 100 pesos, 50 pesos. So, ganun. Doon ka magte-take sa droga na binibili mo. So, ayun, doon, hanggang sa nalulong na ako for 20
Mm.
Oo.
years, hanggang naging ganun na ang buhay ko, naging miserable, ganun, yan.
Hindi mo na ano, wala ka ng pakialam. Wala ka ng pakialam sa
Oo, hindi na
Wala na akong pakialam sa mundo.
itsura mo, no?
oo, eh.
Kahit na mukha ka na talagang taong bundok, eh, hindi mo na iniisip yon basta makabili lang ng drugs.
Mm. Yes, yeah.
Taong grasa.
Oh, yes. Kasi masarap eh.
Oo.
Parang ano na, kanang ang shabu na ang nagtuturo sa akin na parang ganun, shabu na.
Bakit kaya ganun, Berta? Ako curious lang, no? Kasi syempre alam ko naman, no, na pare-pareho ang kwento ninyo when it comes to drugs, no?
Oo. Kaya nga eh, doon ako natalo.
Ganyan talaga ang evolution.
Doon ako, yeah,
Mm.
Pero matalino kang tao, eh.
doon ako natalo.
Yeah, teacher
Teacher ka.
Mm.
siya, eh.
Bakit hindi mo nagamit yung talino mo para magkaroon ka ng common sense na pag pinatagal ko pa to, masisira ang buhay ko?
Oo.
Ba't di mo na-kontrol?
Na-hijack na kasi yung main brain ko at saka
Oo, yeah.
Oo.
yung ano ko, yung memories ko sa ano, sa droga.
Mm.
Oo.
So kasi ang drugs kasi is a disease. I mean ang addict ay disease, no?
Oo.
Isa siyang sakit na biglang sumulpot pag ginusto mo mag-take ng drugs, ayan, susulpot ka agad, no?
Oo.
Mm.
So parang ganun. So kaya nga naging ganun dahil po sa nalimutan ko na talaga lahat, Sir Julius, ang lahat ng gagawin ko.
Mm. Oo. Ano yung ano, Berta, ano yung pinaka lowest point, no, ng buhay mo? Yung talagang parang ano ka na, parang hirap na hirap ka na talaga. Yung pinaka sukdulan ng kahirapan.
Oh, yun, dumating din sa punto si Julius, Ma'am Tente, na sabi ko hindi ko na kaya.
Mm.
Umiiyak talaga ako, Julius, Tente. One day, nung doon ako sa kalye, umiiyak talaga ako.
Mm.
Sabi ko, Panginoon, hindi ko na kaya, sobra na to, please. Tulungan mo ako, Panginoon. Kailangan kita, ayokong mabaliw, ayokong mawala sa ano, sa Sa mata ng mga tao. Ayokong mapalayo ako sa Diyos. Tulungan mo ako, Panginoon. Gumamit ka ng tao na tumulong sa akin para ako makaalis sa droga, para makabalik ako sa tama kong isipan, makabalik ako sa pagkatao ko at kaya kong tumayo sa sarili kong paa, ganun. Alam mo, Julius, ba, nung after days, dumating si Anton, parang dininig ako ng Panginoon na magpadala siya ng tao na tumulong sa akin. Umiyak talaga ako, Julius. Cry na cry talaga ako. So, ayun, doon.
Oo.